Meron tayong back job rebond for today's video, mga sis. Agaray! Hoy, charing lang yun, mga sis, ha. Hindi ito yung literal na back job na after mo siyang gawin, after 3 days or after a week, simula nung nirebond mo siya ay bumalik or pumangit yung kanyang hair. So, bumalik siya dito sa salon para ipa-rebond itong buhok niya na nirebond natin more than 1 year na ang nakakalipas. So, yan yung buhok niya before, bago ko siya nirebond noong January 24, 2023, di ba? Mukhang alambre yung buhok niya. Then, nandyan din yung ating client's feedback and after wash result noon nung narebond natin siya noong January 2023. So, ito na yung current status ng buhok ng ating client ngayon. Simula nung nirebond natin, mga sis. Bali, ang ginagawa niya is puro kulay-kulay na lang at bagong kulay nga lang din tong buhok niya. Pero makikita pa rin natin dyan yung dating nirebond natin na sa mid to end parts ng kanyang hair. Yan yung rebonded niya. Medyo straight pa naman siya pero umusbong na talaga yung mga natural curly hair niya. At napansin ko, medyo umokay na yung buhok niya or yung bagong tubo niya unlike dati niyang buhok na parang alambre talaga. So after nga ma-analyze yung buhok ng aming client dyan, mga sis, nag-proceed na ako sa application or sa pag-process ng rebonding cream 1 sa buhok ng ating client. At kailangan pag nag-apply tayo ng rebonding cream number 1, kahit ang buhok ng ating client is merong kulay or dati ng rebond, kinakailangan na hindi natin siya titipirin sa pag-apply ng rebonding cream number 1. And speaking of huwag titipirin sa pag-apply ng rebonding cream number 1, meron akong ikikwento sa inyo, mga sis. So, story time tayo ngayon. Alam nyo ba dati, mga sis, nung pumapasok pa ako sa ibang salon, nung wala pa talaga akong sariling salon, so hindi ko na lang babanggitin yung pangalan ng salon na pinapasukan ko. Dati, pag nagre-rebond kami or every time na magre-rebond kami, yung aming pang-rebond, nakasukat na siya or nakalagay siya sa maliit na container which is tinitimbang na yung pang-rebond na ia-apply namin sa buhok ng aming client. Whether mahaba, makapal, kinky, maikli yung buhok, bleach or colored hair, kung ano yung nakalagay sa container na pang-rebond ay yun ay gagamitin namin at kailangan na kailangan pagkasyahin namin sa buhok ng aming client. So kung kulang yung pang-rebond na i-apply sa buhok ng aming client, kinakailangan namin mag-additional na another container ng pang-rebond which is additional charge din sa client. Minsan kasi may mga client na sakto lang yung budget tapos hindi kasya yung pang-rebond which is hindi na sila nagpapa-additional. So kinakailangan talaga na pagkasyahin mo yung ibibigay sa iyo na isang container na maliit yung pang-rebond sa buhok ng ating client. Minsan talaga hindi nagkakasya yung maliit na container na may laman na pang-rebond doon sa mga buhok na mahaba, kinky at makapal. At talagang nagiging sanhi ng aming pagka-back job. Kasi nga, natitipid yung aming application ng rebonding sa buhok ng aming client. So, wala naman din akong choice kasi yun ang policy ng salon na pinapasukan ko. So, minsan nga, mga sis, talagang Aaminin ko sa inyo, yung mga ganong eksena, nagkakaroon talaga ako ng back job. So, ang <laughs> ginagawa rin namin, kapag meron kaming back job, nagdadala kami ng sarili naming pang-rebond. So, hindi kami kumukuha sa salon kasi once na kumuha kami ng pang-rebond sa salon na yun ang gagamitin namin para sa mga back job namin, icha-charge sa amin yung medisina na ginamit namin or kung magkano yung nakuha naming commission doon sa rebond namin ay babawiin ng salon. Di ba ganun kalala? At dahil nga yun ang eksena ng salon na pinapasukan ko na limited lang yung amount ng pang-rebond na ginagamit namin sa aming mga client. So, wala kaming choice at talagang nagkakaroon kami ng back job. So, ang ginawa ko, nilayasan ko yung salon. Kasi alam nyo ba, mga sis, malaking factor din yung application ng pang-rebond sa client's hair natin kasi isa din yon sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng back job, yung tinitipid natin yung medisina or gamot sa buhok ng ating client. Kaya sabi ko nga sa sarili ko noon, pag ako ay nagkaroon ng sariling salon, hinding-hindi ko talaga titipirin yung aking mga client. Kung ano yung binayad ng aming client, yun ang ibibigay namin. Minsan naman talaga dito sa salon, pag sobrang haba naman at sobrang kapal, sobrang kinky ng buhok, nagpapa-additional ako ng charge. Pero hindi ako nagtitipid ng medisina kasi alam nyo naman, mga sis, kapag once na tinipid natin, malaki talaga ang risk na maback job din yung ating client. O di ba, napakwento si Akla at tapos na pala ang ating rebond plus touch up hair color and treatment po ang ginawa natin dito sa ating client, mga sis. So ito na yung final result sa ginawa natin. So tingnan naman natin na ang kanyang after wash result na sinend naman ng ating client. Syempre hindi yan mawawala, mga sis. Alright, mga sis, ito ang ating client's feedback and after wash result. So basahin nyo na lang po yung ating client's feedback dyan, mga sis. At pakinggan naman natin yung kanilang video na sinend sa atin.
Oh, go.
Get ready, y'all! That machine looks like it's about to blast!
Ayan na po yung after wash.
Snow starts to melt at a temperature of 1 degree.
Malambot na po siya ulit.
Help me use my heat cannon to warm
And that's it for this video, hair transformation, mga sis. And by the way, baka magtaka na naman kayo bakit nag-iba yung kulay ng kanyang buhok. Syempre sa lightning at syempre napaliguan na yung buhok niya kaya nag-iba na yung kulay. So parehas na tao lang po yan, huwag kayong ano dyan. <laughs> So hanggang dyan na lang po ang video niyo. Thank you for watching and see you in my next video. And don't forget to like, share, and follow our page Chading for more hair transformation. And this is Chading saying, have a great hair day always, mga sis. Love until our next video. Bye!